Hello mga kasari! Another day, another vlog na naman tayo ngayong araw. At ngayong araw ay mag-update ako sa inyo ng aking mga delivery ngayon at kahapon. At isisingit ko yung video ko nung nag-unboxing ako ng pinadala sa akin na thermos ni Sis Marie. Noong Sunday ko pa yan siya in-unbox pero ngayon ko lang siya ma-upload. At maraming maraming salamat Sis Marie sa patuloy na pag-support sa akin. At napakaganda ng thermos kasi hindi mo na siya kailangan na magsalin-salin nga kasi parang airpot siya na i-click mo na lang sa taas at lalabas na yung tubig. Maraming maraming salamat sis, at ito na ang aking pag-update sa inyo ng aking mga delivery ngayong araw at kahapon. Keep on watching guys! Hi guys! Good afternoon! Another parcel ulit.
Ay.
Ito yung kasama nung in-unboxing ko kahapon. Na-late lang siya. Nasa simbahan ako kanina nang dumating ito dito sa bahay. So, i-unbox natin ulit ang padala ng aking generous na sponsor na sila Sis Marie at Kuya Stefan.
Imbis may schedule ko na dos. Ay, yun lang sir. Doon ano?
So, ito na sis, dumating na yung parcel. Nag-advance yata ng one day kasi sabi mo is 2 days pa. Pero nandito na ngayon. So, i-unbox na natin. Excited na akong gamitin ito. Kung ano man ang laman nito. Thank you so much sa inyong dalawa. Sa lahat-lahat na mga binibigay ninyo sa akin. Maraming salamat. Naka-bubble wrap siya sa loob. Bubble wrap ba yun?
Ano mo?
Dahan-dahanin natin kasi wala naman nakalagay na fragile.
Yan ang sinurol. Ayan na ito. Kami ito. 50.
Ang laki pala nito sis.
Ito muna ko bulok ba? Ay, gawa ko sila ginagawa. Huwag sila ginagawa. Malaki na yung ko. Dito ko lang yan ito.
Ay wow, ang ganda ng kanyang bubble wrap.
Kuna, ito.
Hindi siya yung bubble wrap na nilalagay lang ng mga rider sa ay ng mga ano pala, ng mga seller. Iba yung pagka bubble wrap nito.
Ay, hindi na
<laughs> Charan! Wow! Paano ba kung gumamit nito, sis? Ah, ganito pala yon. Ganyan pala siya, guys. At thermos siya na hindi na siya, ano, parang airpot. Pero, di ba yung airpot naman ay inaano siya, yung tawag dito, ginaganon. Ito naman ay pataas. Ganyan. Tapos, iganon lang natin. Tutulo na yung tubig dito. Ganito pala siya. Maraming maraming salamat, sis, sa bagong thermos namin. At napakaganda. Ang ganda ng kulay. Bagay dito sa aming kusina. Thank you so much, Sis Maria at Kuya Stefan. Excited na akong gamitin ito. Meron kami, pero kulay green. Tsaka hindi siya ganito. Siyempre, yung manual na ano, na thermos lang na ginaganon. Maraming salamat! At ito na mga kasari ang ating delivery ngayong araw. Half case ng calcis na malalaki. Ang bentahan ko niyan dito sa amin ay 16 pesos. So ang laman ng kalahating box ay 30 pieces. At meron din tayong kalahating rim ng Yakult. Ngayon din yan dineliver. Bali 5 pack. Mas mura siya kaysa bayan. At mayroon tayong dalawang balot din ng asin. Kada balot ay 2 kilo. So mayroon tayong 4 na kilo na asin. At yung luncheon meat ay kahapon dineliver. Argentina luncheon meat na malalaki, 90 pesos ang benta ko. At Shanghai na luncheon meat, 90 rin ang bentahan ko dyan. Tig tatlo-tatlo lang ang aking binili kasi try pa lang natin yan kung mabenta din dito sa ating store. Kaya hindi tayo kumuha ng marami kasi baka abutan tayo ng expiration. At ang susunod niyan ay yung kasama din niya, mga dilata rin na maliliit. Argentina meatloaf na 150 grams. 12 pieces din ang binili ko. Bali, apat lang na klase yan dyan sa karton. Wow ulam. 12 pieces din, assorted flavor. Tapos, meron tayong maliit na Argentina meatloaf yung 100 grams. At 12 pieces din ang ating binili. At mayroon pang Argentina na corned beef na 100 grams din. Bale, 12 din ang binili natin. So, yan lang mga kasari ang update ko sa inyo sa mga dineliver ngayong araw at kahapon. So, sa Friday pa ang iba nating mga delivery. So, bukas may darating ako ay yung nasa Jack Angel. At maraming salamat. Thank you for watching.